Ating pakinggan ang kwentong may pamagat na si Itlog at si Hipon. May dalawang matalik na magkaibigan, sina Itlog at Hipon. Ang pagiging malapit nila sa isa't isa ay humantong sa kanilang pag-iibigan. Umibig si Itlog kay Hipon at si Hipon din pala ay may lihim na pagtingin kay Itlog. Nang magtapat si Itlog sa kanyang pag-ibig, medyo nagpakipot muna si Hipon. Ngunit nagsalita ito. Kung totoong mahal mo ko, sundin mo ang lahat ng gusto ko, sabi ni Hipon. Kailangan munang magpaligsahan tayong tumakbo papunta sa ikapitong bundok. Kung matatalo mo ako, saka mo lamang ako mapapangasawa. Dagdag pa ni Hipon. Oo, sige, sagot naman ni Itlog. Tanghaling tapat, handang-handa na sila sa kanilang laban. Doon sila nagsimula sa unang bundok. Sa umpisa, napakabilis talaga ni Hipon at nalalagpasan palagi si Itlog. Lumagpas na sila sa una, pangalawa at ikatlong bundok at palaging nangunguna si Hipon. Pagdating sa ikaapat na bundok, unti-unting bumagal ang takbo ni Hipon at nalagpasan na siya ni Itlog. Unang dumating si Itlog sa ikalimang bundok at paglingon niya ay malayo pa si Hipon. Umupo muna siya sa lilim at hinintay si Hipon. Pagdating ni Hipon ay namumula na ang kanyang balat. Tinanong agad ito ni Itlog. Hipon, bakit namumula ka? Namumula ako dahil sa tapang, agad na sagot ni Hipon. Patuloy silang tumakbo. Ngunit bumabagal ang takbo ni Hipon hanggang nakarating si Itlog sa ika-anim na bundok. Hinintay na naman ni Itlog si Hipon. At namumula pa rin ang mga balat nito. Muling nagtanong si Itlog. Hipon, ba't ka namumula? Ganon pa rin ang sagot ni Hipon na namumula siya dahil sa tapang. Tumakbo pa rin sila kahit nararamdaman ni Itlog na nanghihina na talaga si Hipon. Pagdating ni Itlog sa ikapitong bundok ay tuwang-tuwa siya dahil tiyak na mananalo siya sa laban. Sa loob-loob niya, mapapangasawa na talaga niya si Hipon. Ngunit ilang oras na niyang hinihintay ay hindi pa rin dumadating si Hipon. Kaya agad niya itong binalikan sa kanilang dinaanan at nakita na lamang niya na nakatihaya na ito sa daan at patay na. Umiyak ng todo si Itlog dahil namatay si Hipon. Tumalon-talon siya kaya nabasag ang kanyang bahayan.
Namatay silang dalawa at sabay na inilibing sa isang kabaong.